For today's video, mga lods, no, ngayong gabi sa adventure ko, lods, samahan naman niyo ko, mga lods, no? Iba-iba palang nakuha ko mga isda at saka mga shells, mga lods, no? Kasi malaki yung hibas natin, mga lods, at pupunta naman tayo ng dagat para makalibre tayo ng ulam, no? Ito na nga, mga lods, no, yung kagamitan ko, planggana at saka flashlight at saka yung pana para maka-adventure tayo sa dagat, mga lods, no? At dahil nagsimula na yung hibas. At pagdating nga natin, mga lods, no, may nakikita tayong saang, mga lods, no? At napakasariwa pang saang. At meron na tayong huling isda, mga lods, no? Hindi natin nabidyohan kasi malikot yung mga isda, mga lods, no? Kasi malaki yung buwan. Dito nga sa ating probinsya, mga lods, pag masipag ka lang pupunta ng dagat, mga lods, no, sigurado makalibre ka talaga ng ulam kasi iba-iba talaga yung makuha mo sa dagat pag gabi ka mo adventure. Kaway naman, mga lods, no, sa naka-experience dito, lods, no, sa buhay probinsya talaga, lods, ganito talaga kung malaki yung hibas, sigurado talaga, lods, no, makalibre ka talaga ng ulam pag pupunta ka ng dagat pag masipag ka lang. Shout out naman, mga lods, no, sa mga solid supporter, mga followers, no, nang kanunay nag-share, nag-heart, nag-like sa mga video, no. Daghang salamat sa pagsalig suporta, no, labi na sa bagong followers na to. Shout out sa inyong lahat niya. Ganito talagang buhay sa probinsya, mga lods, no? Kahit mahirap ka lang at masipag ka lang, sigurado mabuhay ka talaga, mga lods, no? Pupunta ng dagat, siguradong iba-iba talaga yung mahuhuli mo. Ngayong gabi pala ang adventure natin, mga lods, no? Swerte nga tayo, mga lods, no? Kasi marami tayong nakitang mga saang, mga lods, no? At iba't ibang yamang dagat, mga lods, no? Mga libre na tayo ng ulam. Ganito. Ito pala, lods, ang porma ng saang, mga lods, no? Pag gabi ka ma-adventure, mas maganda talaga pag gabi, mga lods, no? Kasi marami ka talaga mahuhuli, mga lods, no? Kasi lumalabas talaga yung mga shells, mga lods, kasi hindi mainit. Ito pala na saang ang hawak, lods, no? Ay tawag ito laki ng saang, mga lods, no? At marami na tayong huli, mga lods, no? Iba-iba talaga yung paggabi ka mo adventure kasi makikita mo talaga yung kanilang porma, mga lods, no? Sa saang. Nagpababaw lang sa lusay, mga lods. Ayan, oh, may nakita naman tayo. Sobrang laki ng saang, mga lods, no? Masarap to, mga lods, sa kinilaw at saka sa inihaw. Sigurado talagang sariwa at fresh ng saang nating nahuli, mga lods, no? Kasi tayo talaga ang nanghuli nito. Mukhang marami-rami na tayo, mga lods, na ating nahuli. Ayan, nakikita nyo naman, mga lods, no, na marami na tayong huling mga shells, mga lods, no? At ito pa naman, mga lods. Malaki talaga yung saang. Sariwa talaga, mga lods. Ito pa naman, mga lods, oh. Marami-rami tayo nakikita ngayong gabi, mga lods. Sa adventure natin, swerte tayo sa ating spot nga ating pupuntahan kasi maraming mga shells. Dito pa, mga lods, oh, kitang-kita talaga, mga lods, pababaw lang sa lusay, mga lods, oh. Ang laki ng saang, mga lods, oh, sariwa at presko pa. Best talaga dito sa probinsya, mga lods, kasi masariwa yung mga ulam natin dito. Forward na tayo, mga lods, oh. Ito na lahat, mga lods, ang ating huli, mga lods, oh. Swerte ngayong gabi, mga lods, kasi marami-rami tayong huling mga shell at saka iba-iba yung mga isda ating nahuli, mga lods, oh. Pasensya na kayo, mga lods, no, sa isda nating nahuli, mga lods, no. Hindi natin nabidyohan, mga lods, no, kasi matinik, mga lods, no. Mabilis tumakbo pag malaki yung buwan, mga lods, no. Hindi natin nabidyohan, mga lods. At ito na, mga lods, no. Lilain natin yung mga isda ating nahuli, mga lods, no. Kung marami ba, mga lods, lagay natin sa plato, mga lods. Sobrang sariwa at fresh talaga yung isda ating nahuli, mga lods. Pwede na tayo mag-ulam, lods, tatlong kain na to, mga lods. Kung dumaan magaling ng video sa inyong cellphone, mga lods, no, ayaw po makalimot sa pag-follow, sa pag-share, sa pag-like sa mga video, no. Dahil malaking tulong na yan sa akin, mga lods, no, usa ka content creator diri sa social media, mga lods, no. Sinikap ko talaga pag-adventure sa dagat, mga lods, no, pag-video para makikita niyo naman, mga lods, no, kung anong hanap buhay namin dito sa aming probinsya. Yan lang po, mga lods, no. Enjoy your vlog. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye po and God bless.